Arestado isa sa mga Chinese national na sangkot umano sa pagdukot sa kababayang negosyante.
Bago siya mahuli, nagkabayaran na umano ng 3 milyong pisong ransom ang pamilya ng biktima at ang mga suspect. Saksi si Emil Sumangil, exclusive.
October 5 nang mamataan ng HPG Task Force Limbas ang luxury vehicle na ito sa isang commercial area sa Taguig. Sinundan ito ng mga pulis at nang makakuha ng tiyempo, hinarang na nila ito. Dito na aresto ang isang Chinese national na sangkot umano sa pagkidnap sa isang babaeng Chinese na negosyante. May nakuha rin daw sa kanyang kalibre 45 baril.
Positively identify po siya based dun sa picture at saka sa description na ibinigay sa atin ng isang kidnap victim po.
Sa CCTV footage na hawak ng PNP Anti-Kidnapping Group, makikita ang babaeng biktima at dalawang lalaking Chinese sa isang motel sa Bulacan noong September 13. Ayon sa pulisya, ang video na ito'y kuha nang ilabas ng mga suspect ang biktima mula sa motel room matapos na makapagpadala ng ransom ang kanyang kaanak mula China.
Ayon po sa natin, sa debriefing natin is nakakuha po yung mga suspect natin ng worth 3 million pesos.
Isinakay raw ang biktima sa isang itim na luxury vehicle para ihatid umano sa inuuwian nito sa Metro Manila.
Na nakapost po siya sa Facebook Marketplace na for sale. Nagmamadali po yung possessor na maibenta o ma-dispose yung sasakyan. Sa market value po na 1.7 is inoffer po siya sa 1.4 po.
Agad nakipag-coordinate ang AKG sa HPG na nagsagawa naman ng surveillance hanggang sa matunto na nga ang sasakyan. Nang tanungin ang suspect kaugnay nito. Are you involved?
No, I'm not. I can see it.
Patuloy pang tinutugis ang tatlong Chinese at apat na Pilipinong sangkot sa kidnapping. Hinila naman ng HPG sa impounding area ang luxury vehicle dahil sa mga questionableng papeles nito. Para sa GMA Integrated News, ako si Emil Sumangil ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.